How do you reconcile that if that reflects on her leadership, but yet her trust ratings po ay siya lang ang yung latest, at least for the Pulse Asia, siya lang po ang nakakuha ng at least mataas na ratings?
Siguro, pwedeng masabi dyan na habang siya ay nasa ibang bansa, ay approve ng mga Pilipino. Kasi habang siya ay nasa ibang bansa, yan po ang rating niya. Gusto ng Pilipino dito na ang kagaya ni VP Sara, hindi ko po alam kung kasi ayoko namang questionin, ayoko namang i-judge kung ano man po yung naging survey. Pero lumalabas po dyan na parang mas gusto ng tao habang siya'y wala.
Eto talaga si Claire Castro ang patunay, mga insan eh, na hindi lahat ng abogado matatalino. <laughs> Ang tindi ng opinion niya, mga insan, no, na gusto daw ng mga tao si VP Sara na wala dito sa Pilipinas, kaya mataas daw sa survey. <laughs> Ano? Mataas sa survey dahil ayaw ng mga tao. <laughs> Ang tindi ni Claire Castro, no? Ang lupit gumawa ng interpretasyon. Ang lupit gumawa ng opinion. Pang walang utak lang. <laughs> Okay kayo. Ano na, tulungan niyo si Claire Castro. Paliwanagan niyo ng gusto. Bigyan niyo ng konting kaalaman. Nang tumalino naman. <laughs> Ang tindi.